Magandang umaga sa inyong lahat at ako ay magpapadala ng binhi at ito pala yung mga binhi pa, marami pa. Yan. Yan yung mga binhi natin. Yan oh. Titingnan natin doon sa labas para makita ninyo yung itsura niya, yung ating papadala. Ayan. So ito yung itsura ng ating binhi na ipapadala ko ngayong umaga. Bali fully ramified na siya. Ayan. At try nating ilawan. Ayan yung amag niya, makikita ninyo. Ayan oh. Fully ramified na. At nagkukulay pink na rin siya, indication na nagmamature na yung ating binhi. Ganyan. Pag mayroong pink-pink, meron siyang pink-pink na itsura na amag. So yan yung amag ng bulba. Ito yung mga ipapadala natin. So sa mga gustong mag-avail ng binhi natin, kontakin nyo lang ako, i-message nyo lang ako sa Messenger, sa Facebook ko, RJ Mushroom, yung 4K, yung followers niya. Yun yung isa kong gamit na account. So doon niya ako i-message sa Messenger para sa ganun ay ma-replyan, masagot ko kayo, mapag-usapan kung ano yung mga iba pang detalye para sa pagpapadala ng kabuteng saging. Bali nationwide tayo. Bali ang ating spawn ay 5 plus 1. Bali pag bumili kayo ng 5 na ganito ay mayroong free na isa. At yung shipping niya ay 100. Bali GCash po tayo ngayon ang bayad. So 5 plus 1. Sa 5 na bibilhin ninyo ay mayroong free na isa. So pag 10, dalawa, pag 15, tatlo, pag 20, apat. Ayan. Mayroong free. So sa mga gusto na mag-avail ng binhi natin ay message nyo lang ako. Nationwide po tayo, 100.